Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Medyo hindi nga maganda ang kalagayan nito ni Tinding sa bahay ng mga kabalyero dahil pagkatapos ni Pablo ay si Catherine naman ang uh, mukhang magagalit sa kanya dahil nga sa mapagkakamala niya ito na isang magnanakaw. Kung kaya't ngayon ay uh, medyo hindi maganda ang kalagayan nito ni Tinding. Samantala, ito namang si Bubbles ay mukhang makakaligtaan siya ay nagtatrabaho na dahil lang may nakita siya na kanyang kasamahan na hindi ginagalang ng isang customer ay makikipagtalo ito at mukhang uh, magsisimula pa ito ng away para lang maipagtanggol yung kanyang uh, kasamahan. Habang ito namang si Tanggol ay talagang uh, nakukonsensya sapagkat alam daw niya sa kanyang sarili na siya ang dahilan kung bakit nakulong ang kanyang mga kaibigan dahil nadamay lamang ang mga ito at ngayon ay maiiwan pa ang mga ito sa kulungan habang siya ay tuluyan ng makakalaya at talagang hinding-hindi niya hahayaan na mapabayaan ang kanyang mga kaibigan dito dahil dito niya lamang naramdaman ang pagpapahalaga. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding eksena dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.